Sabi nga, di ba, parang halos wala nang ang ah, network war. Ika nga, magandang balita po yun para sa aming lahat, lalo na sa aming mga artista. Kasi ibig lang sabihin, mas maraming trabaho, di ba?
Ikaw lang ang nakakatawid talaga sa lahat ng network, ano?
Oh, wala silang choice.
Ngayon, nandito ka sa G M A.
Alam mo naman ako katrabaho, di ba?
Oo. Bukas, sa ano ka.
Oo ka.
<laughs> So, oh, ikaw lang yon.
Ha? Huwag ka maingay.
Ano ang pakiramdam na lahat ng ano, naiikutan mo siya?
Hindi, syempre, ako paulit-ulit po ako magpapasalamat sa G M A News and Public Affairs. Ma'am Nessa, thank you so much. Sir Neil, Kuya Michael, from Inday Will Always Love You, imagine, to the one I love, na kung saan ko nakatrabaho si uh, Ruru, and then ngayon, Black Rider. Talagang ang sarap-sarap kasi mag-alaga talaga ng G M A News and Public Affairs. Thank you so much po talaga sa inyo. Napakagaganda ng proyekto na nagiging uh, kabahagi ako, no? <laughs> Sabi ko sana kapamilya. <laughs> Nagiging kaparte ako, nagiging kap
Kabahagi na lang, oh, kabahagi.
Kapuso, kapuso, kapuso.
kabahagi, oo. Nagiging kapa kabahagi ako. Ang dami, syempre, ang daming uh, artista, pero yung trabaho, hindi na ganun kadami yung trabaho, di ba? Kaya para mapabilang ka pa, talagang napakalaking pasalamat natin, di ba? Nabibigyan tayo ng pagkakataon pa rin hanggang ngayon. And uh, yung naman pong uh, nakakatawid-tawid tayo, sabi nga, di ba, parang halos wala nang ang uh, network war. Ika nga, magandang balita po yun para sa aming lahat, lalo na sa aming mga artista. Kasi ibig lang sabihin, mas maraming trabaho, di ba? Mas maraming oportunidad. Kaya naman, uh, mas marami rin nakakapagtulong-tulong. Like, pag nasa kabila ako, di ba, naghuhurado ako, nakakapag-promote ako ng Black Rider, bakit hindi? Di ba? Oo, so, hindi na. So, kaya naman, ito answered prayer yon, ano, na ngayon pwede na, medyo malaya na, no, na uh, nakakapagtrabaho ka. Sabi ko nga, kung saan kailangan ng serbisyo ko, syempre nandun naman ako. Willing naman akong ibahagi yung kung ano yung talento na ibinigay sa akin.
Ayun. Ayun. Ang, ang tawag dyan, booked and blessed.
<laughs>
Paki sabi lang kung ano yung role nyo at saka kung ano yung how is it working with these ano diverse diverse yung cast eh. So how is it working with them?
Asawa po ako dito ni Mayor Alfonso. Ako po si uh, Madam Sasha Buenaventura. As you can see with my gown. <laughs> Hindi. Uh, alam mo, feeling ko po, uh, ito na talaga yung project na magsiselo si Carmina Villarroel dahil patay na patay po si Zoren sa akin <laughs> dito sa <laughs> dito sa teleserye to. Ewan ko ba? Yung mga eksena, patay na patay ito sa akin doon, no? Eh, ako ba talaga yung sa role na yon? <laughs> Eh, hindi, feeling ko talaga. Hindi, dito. Eh, kidding aside. <laughs> Parang naman Zoren, parang kinahihiya ako. <laughs> Uy! <laughs> Aminin mo, yun yung <laughs> role ni Mayor Alfonso, ano? At ah, ito po yung pagbabalik serye ko actually because ang tagal kong hindi gumawa ng teleserye. My last was Madrasta and then ino-offera nila ako puro po lock-in and ayoko mag-lock-in that time because sa mga anak ko until finally, right timing talaga, get God's perfect time. Thank you again, Kuya Michael. Kasi nung sinabi niyang Black Rider, of course, and working with Ruru again, ah, mga kapatid ko sa pananampalataya with John Lucas din, ano? I'm so happy and proud of them sa mga batang ito. Mababait, marespeto, mahuhusay na mga batang aktor. Kaya proud na proud ako sa kanila. Ah, working with